Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Mayo labing-apat, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo labing-apat, napapaligiran ka ng masiglang enerhiya na tila ba umaapaw ang posibilidad sa paligid mo. Ang kagandahang hatid ng araw na ito ay sumasalamin sa iyong sariling liwanag, isang liwanag na tila walang kapantay pagdating sa pag-akit ng atensyon at pagmamahal mula sa mga taong nakapaligid sa iyo. Ang likas mong kagandahan ng loob at mapang-akit na karisma ay hindi matutumbasan. Ito ay para bang may imbitasyong inihahatid ang iyong presensya sa mga taong handang makipag-ugnayan, makipagkwentuhan, at makibahagi ng inspirasyon sa iyo. Sa ganitong uri ng enerhiya, magandang yakapin ang iyong magnetikong personalidad at hayaang ito ang magsilbing apoy ng iyong layunin sa bawat hakbang ng araw. Kapag nararamdaman mong ikaw ay mas pinakikinggan, mas napapansin, at mas pinahahalagahan, ito ay hindi lamang dahil sa panlabas mong anyo o kasanayan, kundi sa mainit mong paglapit sa iba, sa bukas mong puso, at sa malalim mong intensyon na magbigay halaga sa bawat koneksyon. Sa bawat ngiti mo, sa bawat salitang binibigkas mo, may mensaheng hatid. Ako ay naririto upang makinig, upang magbahagi, upang maging liwanag din sa iba. Iyan ang tunay na lakas mo ngayon, ang kakayahang magbukas ng puso ng ibang tao sa pamamagitan lamang ng simpleng pakikitungo. Huwag mo itong sayangin. Gamitin mo ito upang makapaghatid ng mas malalim na koneksyon, mas maraming pagkakataon, at mas mataas na pag-angat sa sarili. Habang nagpapatuloy ang araw, nararamdaman mo ang kakaibang bugso ng damdamin, tila ba may mas malakas na boses ang iyong imahinasyon, at may mas masiglang tibok ang iyong pagnanasa sa paglalakbay at pagtuklas ng bago. Sa ilalim ng impluwensya ng espiritung mapaglakbay, ang iyong isipan ay tila palaging naghahanap ng mas mataas na layunin, mas malawak na kaalaman, at mas makulay na karanasan. Mainam itong pagkakataon upang sundan ang sigaw ng iyong puso. Alalahanin mo, ang bawat hakbang na tinatahak mo ay hindi kailangang laging sigurado. Minsan, ang mismong panganib at hindi tiyak na mga resulta ay siyang daan upang makita mo ang sarili mong kakayahan. Kung mayroong proyekto o adhikain na matagal mo nang iniisip subalit hindi pa nasisimulan, ngayon ang tamang oras upang buhayan ito ng apoy ng iyong sigasig. Ang mga ideya na minsang itinago mo dahil sa takot o pag-aalinlangan ay muling bumabalik ngayon upang ipaalala sa iyo na ikaw ay nilikha para sa mas matapang na hakbang. Hindi kailanman huli upang simulan muli.
Hayaan mong pag-alabin ka ng pag-asa at pananabik habang hinaharap mo ang mga posibilidad na maaaring bumago sa landas ng iyong kinabukasan. Ngunit sa gitna ng lahat ng ito, kailangang bigyan mo rin ng oras ang sarili mong kalooban. May mga pagkakataong kahit nasa gitna tayo ng kasiglahan, may mga aninong bumabalot sa ating isipan. Isa na rito ang pagdududa o paghihinala. Baka sa mga sandaling ito, hindi mo namamalayan na pinipigilan ka ng iyong sariling pag-aalinlangan upang yakapin ang buong potensyal ng araw na ito. Kung may nararamdaman kang takot na baka mali ka o baka hindi sapat ang iyong ginagawa, ngayon ang panahon upang magsimula ng mas malalim na introspeksyon. Alamin mo, saan ba nagmumula ang pag-aalinlangang ito? Ito ba ay base sa karanasan? O ito ba ay haka-haka lamang na nagpapahina sa iyong kumpiyansa? Mahalaga ang pagkilala sa mga ganitong damdamin hindi upang tuluyang sumuko, kundi upang mapagtagumpayan ito. Ang pagdududa ay normal, ngunit hindi ito dapat maging hadlang. Kapag natutunan mong tanggapin at bitawan ang mga negatibong damdamin, mas magiging malaya ka upang yakapin ang mga oportunidad na nararapat sa iyo. Isipin mo, ilang beses ka na bang pinanghinaan ng loob, ngunit sa dulo ay napatunayang kaya mo pala. Iyan ang paalala sa iyo ngayon, huwag hayaang manalo ang takot. Mas malaki ang potensyal mo kaysa sa iniisip mo. Sa bawat tungkulin na iyong hinaharap ngayong araw, kapag inilahad mo ito ng may layunin at malinaw na adhikain, isang napakalalim na pagbabagong personal ang iyong mararanasan. Ang mundong iyong ginagalawan ay tila naghihintay lamang sa iyo upang buhusan ng iyong pagnanasa at malikhaing ideya. Ang mundo ay bukas palad sa pagtanggap ng iyong lakas at inobasyon. Huwag mong ikubli ang tunay mong galing. Kung may isang bagay kang pinapangarap, ngayon ang panahon upang humakbang ng buong tiwala. Hindi mo kailangang maging perpekto, kailangan mo lamang maging matapat sa sarili mong layunin. Magsilbing inspirasyon ang araw na ito upang itulak ka sa direksyong matagal mo nang gustong tahakin. Yakapin ang hamon ng araw na ito hindi bilang sagabal, kundi bilang pagkakataon upang ipakita kung gaano ka kahanda sa mas malawak na mundo. Ang pagbabago ay hindi laging komportable, ngunit ito ay kinakailangan. Lahat ng pagbabagong nagmumula sa matibay na loob at malinaw na intensyon ay tiyak na magdadala ng bunga. At sa araw na ito, ikaw ay nasa tamang daan. Maswerteng kulay, pula, simbolo ng tapang, pagkilos, at sigla. Kapag isinama mo ito sa iyong pananamit o paligid, madarama mong mas mapangahas ka at mas determinado. Maswerteng numero, labing pito at tatlumput dalawa, mga bilang na sumasalamin sa pagbabago, inobasyon, at kaganapan ng mga layunin. Maswerteng gawain, paglilinis ng personal na espasyo, isang gawaing magaan subalit may lalim na epekto sa iyong isipan. Ang kalinisan ng kapaligiran ay sumasalamin sa kalinawan ng kalooban. Ngayong araw na ito, pinapaalalahanan ka ng kalangitan na ang liwanag na iyong hinahanap ay nasa loob mo na.
Ang iyong kakayahang magbigay ng inspirasyon ay tunay na makapangyarihan, hindi lamang sa gawa kundi sa puso. Kaya't sa bawat kilos mo ngayon, sa bawat salitang binibigkas mo, sa bawat desisyong tinatahak mo, tandaan mong ikaw ay may taglay na ilaw na maaaring gumabay hindi lamang sa iyong sarili kundi pati na rin sa iba. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ng oras ang sarili mong magmuni-muni. Tanungin mo ang sarili mo, ano ang natutunan ko ngayon? Hindi laging kailangan ng konkretong sagot, minsan, sapat na ang damdaming mas buo ka kaysa kanina. Hayaan mong ang mga naranasan mo ngayong araw ay maging pundasyon ng mas matatag na bukas. Kaya't lakasan mo ang loob mo, Aries. Ang mundo ay handang makinig, tumanggap at sumuporta sa iyong mga layunin. Huwag mong hayaang masayang ang pagkakataong ito. Sa bawat hakbang mo ngayon, dala mo ang pag-asa, pananampalataya, at tapang ng isang tunay na mandirigma. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.